Cristy, ipinagtanggol si K C sa vlogger na puro maling impormasyon ang ipinagkakalat.
Dahil nga sa hindi mamatay-matay na issue tungkol sa aktres na si K C Concepcion, ay usap-usapan pa rin nga ito sa social media. Dito nga ay muling ipinagtanggol ni Cristy Fermin si K C Concepcion laban sa isang vlogger na nagpapakalat ng maling impormasyon sa social media. Pagkatapos kumalat ang pekeng balita na buntis at nagpa-abort umano si K C, may mga chika naman na ikinasal na raw ang aktres at negosyante sa kanyang Filipino-Swiss boyfriend na si Michael Wüthrich. Isa ito sa mga napag-usapan sa YouTube vlog ni Nanay Cristy Fermin na Showbiz Now Na, kung saan naniniwala ang T V radio host na wala pang asawa ang anak nina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Ani Nanay Cristy, isang maliwanag na fake news na naman ang ipinapakalat ng isang vlogger tungkol sa pagpapakasal daw ni Kay sa kanyang non-showbiz partner. Mukha raw kasing totoo ang inilabas na video ng vlogger dahil may mga resibo o ebidensya pa raw ito na nagpakasal na si K C tulad ng mga litrato at video ng wedding. Nanindigan si Nanay Cristy Fermin na gawa-gawa lamang ito ng vlogger. Grabe po talaga, kaya dapat mag-iingat po tayo, dahil ang dami pong fake news na kumakalat talaga ngayon. Kamakailan lamang sa kanyang Instagram story muling sinagot ni K C ang tanong ng mga netizens kung pregnant daw siya. Guys, old news na yan. No, I'm not, I've never been, and I hope one day I will be and I will let you know. Tigilan nyo yan ha, paulit-ulit sa totoo lang, ang buwisit na buwisit ng sabi ni K C. Ilang beses na kasing nachismis na buntis si K C, at paulit-ulit din niya itong dinideny. Once and for all, what is this rumor that I am pregnant? I am not pregnant, I have never been pregnant in my whole entire life. Samantala, mukhang botong-boto naman sina Sharon at Gabby sa jowa ni K C, na magkasama ring nanood ng Dear Heart concert recently. Mensahe pa nga ni Mega na may halong pagbabanta, Michael, take care of my baby, Michael. Dalawang panday ang nandito, sina Senator Bong Revilla at Coco Martin.
Ayon naman kay Gabby, mabait at gentleman naman daw si Mike kaya ipinagkatiwala na niya ang anak dito. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.